Lakay, ah, naimbag nga malem. Ngayon dito tayo ngayon sa kuwan natin lakay, sa farm. Ayan. Kung napapansin nyo lakay, itong itong ruot, the grass is a kulay yellow. Inispray gamin lakay. Ta nakuan na eh. Ayan, naruotin lakay. May kaupat tatangal daw. So nga kanayon na lakay nga apan ditoy, imon monitor tayo no at tingay no adda iti maraming mga kwan, mga insekto na dumadapo sa palay natin. Kaya dapat nating kwan lakay. Ganyan. I-monitor ngay. Stoy. Tay di nakaraan lakay nga aldaw nag-spirak ditoy. Duwa nga aldaw nga napalabas. Ah, nag-spray man eh, nagsarno aja ba? Kadyo mo na nga spray. Kurang iti dosage na lakay, iti timplada na aji lason. So nga madiuni nga natay aji kulibangbang. Adda tinatay mga insekto lakay dagiti babatit. Mga sup anya jay. Ulmog. Kasi ti mga nanatay. So nga i-chichik ko lakay. Itong kwan pala natin, binhi natin lakay. Kwan ito hybrid. Kaya medyo masilan ito. <laughs> Masilan natin gaya mga klase. Kasi lato lakay na eh. Eh. Hybrid natoy. No para kanyak laeng. Wala kay okay ata inbreeden. Inbred. Adya ngay madi tayo kapwa nga manalon. Aji inbred lakay. Kasla ngay mga lokal lokal nga mga palay iti Pilipinas. Aji inbred. Ti hybrid kiti sa bali nga mga kwalakay. Bansa tinagapuan na. Kini di particular di Luzon ta adumot ten. Atoy lakay na iti pisputa ka atoy. Ah, no kastoy ko atoy. Dati igas na. Oh, igas lakay ni. Oh. Igas katikon. Tapos magnatayo ti kuan lakay. Adati islagi lakay ni dati nag nagkuan na lakay, nag nag-epekto na yung kuan natin. Adya inabuno tayo ide nga upat nga sako. Grabe ti pinakakuan na lakay ni, pinaka green na.
Adu ti kuana lakay. Adu iti kulibangbang na. Adu lakay kulibangbang na. Kailangan lakay nga spray tayo no bigaten. No kastoy. Ta atoy lakay ti kuha. Ito yung yung ora ay kuha nga lakay iti panahon nga adu ti pinag-spray ta nagipikto nagipikto aji kuha na kano aji abono na. So aji tay kuha mat iti insekto ta matrak da kano kung kunada madagiti eksperto. So kailangan tayo nga spray man bigaten. Oh. Ito lakay. Kailangan nga kuha. Ito lakay may ti pinag-spray itoy. Eh. Ginino tatalakay tayo kini in-spray tayo ti clear out. Kunada garot ti English lakay, nobody's perfect because a perfecto kunana gani. Kaya nakasawan, awan ti tao nga perfecto. Pero ma-perfect na laeng sumagsasaruno kunana gani. So nga paypay jay kasabihan nga ajay. Atoy lakay ba ti kuko eh. Palubos ni kuha lakay ni Apo ni bigat agkuha tayo. Gispray. So nga kamot tayo. Gawit tayo lakay. Takinitak lang ato iti taltalon. No kasano iti plastada na. Kanina lakay, ay kanina lakay hindi tayo nakapag spray kasi kagabi umulan, umulan lakay ng malakas. Kaya bukas na lang tayo makakapag-spray. Ginagawa ni Ading ito lakay oh. Pangkwan ng itik. Linilipat niya. Nililipat niya dito. Kasi doon mababa doon. Palaging binabaha. Tapos dito yung kwan natin. Engineer natin. Pa kwan lang dito lang kayo. Paupo-upo. Hmm. Binabantayan yung kambing natin na maliit kasi nanganak na yung kambing niya. Nanganak na yung kambing mo pala? Ano yung anak niya? Male o female?
Pilil.
Ha?
Pilil.
Pilil. <laughs> Lalaki. Lalaki man yan. Tawagin mo yung kambing.
Maliit pa.
Oo, maliit pa. Ito na kay. Yung anak ng kambing. Bagong panganak. Lalaki. Kasi lakay yung unang anak namatay kasi kinkain ng kwan, kinain ng pinatay ng aso. Panan tayo ti Integra one iti patpato. Gusto mo man ng pagkain ng manok? Ha?
Oh. Wow, wow!
Ay, nagkamo di division na?
Likap di division.
Hmm.
Itong manok tayo, itong manok pala natin lakay, may kwan.
Wow, ano ito?
Pakain ng manok, paglagyan ng pagkain ng manok.
Feeder.
Ang taas?
Kwan ito lakay, nagbuburtong sila. May sakit.
Baka may sakit sila diyan.
Hmm, ano?
Baka may sakit sila.
Dahil ano yan? Nahawa sila sa sakit sa mga ibang manok. Kamdal na lakay.
Hmm.
Kay, dali kay!
Ito lakay, titimpla tayo ng kwan. Ng ano ito? Pitrasin. Para iwas sakit. Sobra sampu ito lakay. Na sisiw.
Hmm. Kasi nung nakaraan lakay, namatay yung mga anak ng manok natin. Naubos. Sayang. Tinamaan din ng ganito, burtong. Lakay, ngayong araw, naglibot-libot kami ni Sky para kuwan lakay. Kita iti pagpastor at itik. Naghahanap po kami lakay ng pagpastulan ng itik. Ito lakay, pwede itong pastulan. Nabutan tayo ng kwan lakay. Nabutan tayo ng ulan sa paglilibot. Dito muna tayo lakay.
Inom na tayo ng juice.
Oo, silong ta silong silong muna tayo. Kasama ko pala si Kwan lakay. Kasama ko pala si Sky natin. Huwag mo lang tanggalin yung kwan mo, cup mo. Huwag tanggalin kasi nagaulan. Ganyan lang. Tapos kanina bumili kami ng sito. Yung paborito niyang soft drinks.
I love it.
Tapos, I love it. Kasi inawa, ina, iniiwasan namin lakay na kwan ito. Uminom ng soft drinks.
Hello.
Isa lang, ay dalawa kuya, na serve.
thirty o fifty?
Tag thirty po.
Hello. May ganun cat dyan?
Hello ah. Ayun pala yung nakita mo, naghahilo-hilaw.
Iba ng kan?
Hmm. Hmm.
Ginataan tayo lang ni Papang na ni Sky. Pagpapastor titik. Yung merendaan na nga batsoy. Yung murang pabatsoy dito sa Kwan, Purok Luyan. Dito lang matatagpuan sa Kwan Lakay. Along the highway. Oh.
Hmm.
Ayan Lakay oh. Kaparis.
Bain, bain.
Lapas Batsoy. Ah?
I like bain, bain.
Hindi yan bain-bain? Hindi yan. Ipil-ipil yan. Sabi niya lakay, bain-bain daw yung makahiya na yung nagko-close ng dahon niya.
Nice and
Ito na tayo, kay.
Ito lakay, balunan tayo ni Manong Pio ti Batsoy. Merinda rin na. Aji gamin itik nila kay nag...
Yummy, that's tasty.
Ha?
<laughs> Bakit naputol yan?
Hindi ko alam.
Kasi malakas yung hangin.
Na... Hindi, yung kidlat siguro. Kung hindi kidlat, yung mga insekto. Kaya namatay yung coconut. Kasi yung, oh, parehas tayo, oh.
Wait,
Iwan ko na lang yung tsinelas ko. Halika na ito.
wait, wait.
Kasi, ni Apo Diyos lakay.
Ah!
Adda ti itlog ti itik tayo.
Oh, wait! You got like this.
Adda ti itlog itik tayo tatayo yun. Diyan lang masyur no mano.
Oh, oh.
Hindi na minsan kano duwa lakay.
Hello! Hello! Is everybody here? Hello! Is everybody here? Hello! Is everybody here? Hello, Papa! Hello, Papa Pio!
Bilisan mo!
Lakad ko dito. Hey! Hey, Mama. Wish you in the dice. We people down there. You know who we are. Seven five, one five forty, nine five forty five. He's the way the superstar. Then by by thing. So we send and and walking two things in the car.
Yata? Patsoy?
Very question of me.
Nangkan? Pangaldaw? Hmm.
I'm bigger.
Dua mata nga patsoy.
We bigger.
Wen, iyawid ko tamay isa.
Ay, ay.
And bigger. Hindi na ito. Mag magnood lang ako ng water wave. Wow. And the another one wave is over the left. This way is over the right. And the water. Look! Look this snail. Papa Pia, look.
Hmm.
Look this snail. Wait, he's gone.
Baboy ti kuanan eh. Sagpaw na.
The Um,
Wala ka ito na nagpigsa iti wala kay angin.
well, wait, well, wait, wait. Magsige ako ng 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 ng, ng water dito. Magsige ako dyan.
Mm-hmm.
See?
Ano yung pingping mo? Ano yun ito?
Na na ganyan ang classmate ko agad.
Ay, yung classmate mo?
Ako, wag mong wag mong hawakan.
Na.
Wag mong hawakan kasi magsige ako. Papa Pia, wag mong tam wag wag mong tambakin yan, ha? Three, four, five, six, seven, five, seven, fourteen, fifteen.
Wala kaya gawin tayo. Paano yan? May baka man dyan sa harapan mo. Anuhin mo yan? Bugawin mo. Shoo! Yan.
Hindi, hindi, ikaw na lang.
Ay, ako na lang mag-abag.
Okay. Wait, wait.
Huwag kang magawak eh, para itaboy ko yung baka.
Wait, wait. One, two, three, four, five.
Hi! Psst. Ganyan lang. Wala, hindi.
Hit.
Hi! Taboy mo. Psst.
Hit.
Shh.
Hit. Wait, wait.
Hi! Takot yung baka.
Ulit naman.
Hi! Psst.
Ulit naman. Wait, ulit naman.
Hi!
Wait, ulit naman. Hit.
O, ikaw na mauna.
Hit.
Hindi, ikaw na mauna. Ikaw na. Tingnan kita. Lakay, darta, lakay ati tudon. Baka masabat na eh. So nga, papadarasik ni Sky. Sige, mag-ingat ka lang. Magtakbo ka na. Magaling ka palang magtakbo. Oo. Ang galing magtakbo ah. Wala na, maabutan na tayo ng ulan.
How I gonna mag
Bakit?
magsakay ako dyan kasi feeling tayo daw. Sakit na.
Feeling tired ka na?
Ah.
Ha? Mga iba kumaga. Nakay man tayo?
Hindi
Call daw.
ko yan.
Wala maghapon. Teka ah.
Well,
Kaya na, gapapa kayo sa duwan.
gusto ko yung number.
Numbers ka no? Ikaw na lang oh sa number. Wala oh. Hindi ko maano.
Gusto ko yung number.
History.
Hindi, gusto ko yung number.
History? History ajay?
Hmm.
Parang uh, amok basitan ah.
Gawin lang lakay T V video tayo nito sa buli po.
Hindi yan.
Dito mo Francis magkain.
Salamat kina Apo Diyos.
Wait! Wait!
Amen. Salamat sa Diyos.
Gusto ko lang yung
Bye-bye.